Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kauna-unahang airborne sustainment training ng eleventh I D nangyari sa Sulu. Tatlumpung over-expired firearms na turnover ng L G U sa P N P Digos. Walong libong pulis para sa EDSA anniversary ipapakalat ng P N P. Mga Katolikong paaralan hinikayat ang paggunita.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang makasaysayang pangyayari ang naganap sa probinsya ng Sulu matapos maisakatuparan ang kauna-unahang recorded static line jump na isinagawa ng nasa dalawang daang paratroopers ng Philippine Army sa Talipao, Sulu kamakailan. Mismong pinangunahan ito ng sixth Special Forces Battalion ng Special Forces Regiment Airborne kasamang eleventh Infantry Division at sa suporta na rin ng Western Mindanao Command. Layunin ng nasabing pagsasanay ang mahasa ang airborne operations capability at overall proficiency ng mga sumabak na sundalo. Gamit ang isang Black Hawk helicopter, lumipad ang mga paratroopers sa drop zone area sa Barangay Buntod kung saan nila isinagawa ang pagtalon. Ayon sa pamunuan ng eleventh I D, ang nasabing pagsasanay ay sumisimbolo rin sa kanilang dedikasyon sa kahandaan sa anumang panganib at mas mabisang pagresponde sa anumang banta sa kanilang nasasakupan. Formal na itinurn over ng Digos City Government kahapon sa P N P Digos ang mahigit tatlumpung mga armas na overexpired at hindi na-renew. Pinangunahan ni City General Services Officer Lolay Mer Egos ang seremonya ng pag-turnover kay P N P Digos Chief of Police Lieutenant Colonel Florante Retes at sa mga kasamahan nito. Ayon kay Egos, ang mga hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na pagsusumikap ng pamahalaan na tiyakin ang kaligtasan ng mga mamamayan at ang wastong pag-aari at pamamahagi ng mga armas. Sa ilalim ng Republic Act number ten five nine one, ang mga expired at hindi na-renew ng mga armas ay hindi na dapat gamitin at kailangang isagawa ang tamang disposisyon o pag-turnover sa mga otoridad. Nagpapasalamat naman ang P N P Digos sa kooperasyon ng lokal na pamahalaan at siniguro ang mga armas ay itatago at ipapadispose alinsunod sa mga alituntunin ng batas. Aabot sa walong libong pulis ang ipapakalat ng Philippine National Police o P N P sa pagdiriwang ng ikatatlumput siyam na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution sa February twenty-five. Ayon kay Police Colonel Randolph Tuaño, ang mga pulis ng National Capital Region Police Office o N C R P O ay magmumula sa Regional Mobile Force Battalion at limang Police District Offices. Wala pang natatanggap na abiso ng kilos protesta, ngunit tiniyak ng P N P ang kahandaan at pagpapatupad ng maximum tolerance. Samantala, nagdeklara ang University of Santo Tomas at iba pang mga paaralan at unibersidad ng no classes at no work sa araw ng anibersaryo kahit na idineklarang special working holiday ito ng Malacañang. Nanawagan naman ang Catholic Educational Association of the Philippines o C E A P sa kanilang one thousand five hundred twenty-five na school members na muling buhayin ang diwa ng EDSA sa pamamagitan ng mga misa, alternatibong klase at iba pang aktibidad. Giit ng C E A P, hindi dapat maliitin o kalimutan ang makasaysayang rebolusyon. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
In thy name.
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 In thy name. In thy name. Showing po ito on March five. Nationwide po yan. See you. God bless po. Sana supportahan.
Lord, conquer my fear, my faith, and trust in you. Lord, sustain me to persevere. I commit myself to this missionary life.
Pinapabigay po.
Nagdeklara ng giyera ang Abu Sayyaf. Hindi tayo hinto.
We cannot lose any more personnel.
Maawa kayo.
Ayusin mo sarili mo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.